Morning! Maaga nga akong gumising ngayon at inayos ko na rin yung higaan. Then pagkatapos niyan ay gagawa ako ng aking inumin. Mas nauunang gumising yung aking asawa kaysa sa akin. So medyo late na ako, mga six thirty, ganun, nagigising na ako. Then after that, pagkagising ko ay inaayos ko muna yung mga kortina sa salas para makapasok yung liwanag. Then pagkatapos ko niyan ay gagawa ako ng aking inumin. Ang iniinom ko guys sa umaga ay ang cinnamon powder, sweet paprika, hot water, at saka honey. So ginagawa ko ito before breakfast and bedtime. Ito kasi yung pampaliit ng tiyan. Napapadami na kasi guys yung inumin ko ay kain ko ng kanin, kaya ayan, lumalaki yung aking tiyan. eight forty na ng morning, ito, iinumin ko na yung aking kape bago yung aming breakfast.
Kape ko. Ayan. So, gumawa na si baby kanina.
So ito yung ginawa ng aking asawa ngayon. Iinit ko muna, then saka masarap kasi mag-, ma-, uminom ng kape guys kapag mainit na mainit. So ang iniinom namin guys sa umaga ay chai or coffee. So alternate yon. Then kukuha ko ng aking biscuit dahil dito ay wala namang pandesal. So ito yung toasted bread or rusk ang tawag nila, rusk. R U S K. Yan yung isinasabay ko sa kape. So this time guys, mula nung hindi na ako nag-work, na-enjoy ko na yung umaga, hindi na ako nagmamadali. Unlike nung nag-work ako, talagang pabilisan ang pagkain at pagkape sa umaga dahil kailangan mo makarating sa work mo on time.
Ito shower na, no?
Pero this time ay happy happy morning na lang lagi.
Really, really hot today.
Mm. Boiling in Delhi, fifty degrees.
Hmm?
Cannot imagine what must be happening there.
Yeah.
Lights fail and electricity is not there, how you sleep?
So, ito guys yung kakainin natin. So, hiwain natin ito for almusal. So, ito lang ginagawa ko.
Itong peaches na to guys, kapag hindi pa siya ganon kahinog, ay kasing lutong siya ng mangga na kinakain natin, yung manibalang. So masarap siyang, malambot lang siya, malutong. Pwede mo na siyang isawsaw sa suka or sa, sa asin. So masarap siya, ma- maasim-asim. So ito yung galing sa aming kapitbahay. So ganito yung routine ko sa umaga guys pagkatapos kong magkape. Dahil ang aming breakfast ay nine o'clock. So nine o'clock yung breakfast namin. So mostly ang breakfast namin ay fruits muna tulad ng banana, apple, oranges, watermelon, kung ano yung available sa market. So seasonal kasi din ang prutas dito. Pagkatapos ng aming fruits guys, ito yung pinaka-breakfast namin, cereal. So yung cereals namin ay Kellogg's, uh, may dried fruits tulad ng almonds, figs, walnut, raisins, uh, dates, then milk, banana, o kaya minsan ay apple. O kaya naman ay skip din namin minsan itong cereal, fruits lang. So ganito nga siya guys.
Pagkatapos nga mag-breakfast guys, nagpahinga lang ako ng konti, then naligo na din ako. Yung damit ko kahapon, yun din pa rin ang suot ko ngayon. Hindi na ako nagpalit kasi malinis pa.
Init na dito.
Pagkatapos kong maligo ay lumabas muna ako, ay napakainit nga naman sa labas.
Napakainit.
Kaya bumalik din ako ulit sa loob ng bahay.
Tell Manang can fold na the clothes na also.
Nakalimutan ko palang ilagay yung aking moisturizer, kaya ako'y bumalik ulit sa kwarto at maglalagay ng moisturizer. Importante yun guys, at naglagay na rin ako ng sunscreen dahil super duper init dito. Kailangan lagi kang nag-a-apply ng sunscreen para maiwasan ang pagkaroon ng mga brown spots sa iyong skin. So ito nga guys ang madalas kong ginagawa at nakakaubos ng oras ang pag-paint. Kasi ito nga talaga guys ang libangan ko, kahit inabot pa ako rito ng isang oras, dalawang oras ay okay lang. Kasi yung outcome naman guys ay napakaganda. Tong painting nga na ginagawa ko ay ang Starry Nights na napakasikat na painting ni Van Gogh. Ito ay gawa sa diamond, kaya nga siya tinawag na diamond painting. Sana matapos na soon kasi meron pa ako isang painting na naghihintay. Ito pala yung tanghalian namin guys na niluto ni Manang. Upo at saka itong dal or katumbas ay munggo sa atin.
Upo. Dal, dal, dal.
At nang makaalis na nga si Manang at makapagluto ng tanghalian, ako naman ay naghanda ng aming cucumber raita.
Now we'll go? Okay.
Ang cucumber raita guys ay madalas nilang isinasama ito sa tanghalian o kaya sa hapunan. Pero mostly kami guys ay ginagawa namin ito sa tanghalian. So ang cucumber raita ay gawa siya sa uh, cucumber or pipino. Pwede mo siyang lagyan ng peanuts, ground peanuts, at saka pwede mo rin siyang lagyan ng grated coconuts. Then lalagyan mo siya ng chili powder, lalagyan mo siya ng konting sili. Um, yung sili guys, pwedeng green at saka yung powder, chili powder, at saka yung green na chili. Then lalagyan mo din siya ng sugar. Then, ang pinaka nagpapasarap dito ay lalagyan mo siya ngayon ng yogurt. So, yun ang tinatawag nilang cucumber raita dito. So, pwede rin siyang carrots, pwede rin siyang yung beetroot. So, kung ano yung gusto mong partner ng yogurt guys. So, yan yung madalas kong ginagawa. So, salit-salitan. Minsan carrots, minsan beetroot. Yan. So, ganito yung paggawa ko guys ng ground peanuts para mas masarap yung cucumber raita. Ayan. So, hindi siya masyadong pino para pag kinagat mo siya ay meron pa ring, uh, ang tawag dito, parang bilog-bilog siya. So, ganyan yung aking ginagawa. So, ako mismo guys, yung nagluluto, gumagawa nito. So, hindi ko inaasa lahat kay Manang. So, merong pagkakataon na nagluluto siya. Minsan ako, yung aking asawa.
So, eto guys, yung salad na ginagawa namin.
So, mga salit-salitan din kami. Kapag gusto ko yung Pinoy food, nagluluto ako.
Cucumber, yogurt, lalagyan mo siya ng sili, uh, yung powder, red chili powder, green chilies, tapos may ground peanuts, uh, yogurt, um, syempre lalagyan mo ng asukal and then yung konting asin.
Pag gusto ng asawa ko ng something special naman, siya yung nagluluto. O kaya pag simpleng ulam, pinapaluto namin sa aming kasama sa bahay. So ganito guys, umiikot ang aking buhay dito sa India. Kapag hanggang dito na lamang ang aking maghapon. Hanggang sa muli, bye! Salamat sa panonood!